Hi everyone! So may nag-comment, sasagutin ko lang yung tanong niya. Pa-share naman sis kung anong mga group yung nag-accept agad. So yung tinatanong niya about doon sa latest post ko na kung paano magpadami ng views sa video. So eto guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga group na sinalihan ko. And then ipapakita ko rin sa inyo kung paano ako mag-share at ano yung mga group na hindi nag-a-accept agad. So marami akong sinalihan ng mga groups. Hindi lang yung mga follow to follow, store sender, hindi lang ganon. Pwede rin kayong pumu- uh, mag-join sa group ng mga buy and sell. Para mabilis kayo makapag-join sa mga public group, i-search nyo lang, sample, follow to follow. So ayan, hindi pa ako nakapag-join dyan. So magjo-join tayo. And then check natin kung merong mga content creator na nag-share ng mga videos nila. So ayan, free nga siya. At so ayan, hindi madamot yung admin dito. Auto-approve agad yung video nila. So mag-join tayo dito. Next guys, pupunta ako sa profile ko and then mag-share ako sa mga public group ng videos ko na konti pa lang yung views. May bago ako nakapin dyan. So ito yung i-share natin sa group. Then pipili lang ako ng public group na share-an ko nitong video ko. Ganito lang ako maglagay ng caption para maakit sila. So paano mag one kiyaw invite. So maraming hindi may alam niyan. So ayan, kinopy-paste ko lang. So ayun, kinopy-paste ko lang kasi magsesend din ako sa ibang public group para isang ano lang, mabilisan na caption lang. So eto, paano naman malaman kung private yung group? Makikita nyo naman guys na naka-private yung group. Pag ganyan, mag-leave na kayo, wag nyo nang uh, pag-interesan na makapag-share pa ng videos nyo dyan. So ayun guys, kapag naka-private yung group, i-let go na lang. Kasi hindi one hundred percent na ipapublish ni admin yung post natin or mapepending pa. Marami namang public group dyan na pwedeng salihan. So yun guys, kung nagustuhan nyo tong video, please like and share for more tips and thank you for watching!